Sa pagkakataong ito, mga kabombo at uh, ka-Star Nation, kuha na tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan mula sa ating mga lalawigan. Ito hong uh, isinagawang uh, traslasyon procession dyan ho sa Naga City, Bicol Region. Aba, generally peaceful ayon yan sa mga otoridad. Aabot naman sa isang milyon na deboto ang naitalang lumahok sa naturang aktibidad. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Bombo Radyo Naga.
Naging generally peaceful ang isinagawang traslasyon procession kahapon, September twelve, twenty twenty-five, kaugnay pa rin sa pagdiriwang ng Peñafrancia Fiesta. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Police Colonel Chester Pomar, spokesperson ng Naga City Police Office, sinabi nito na batay sa kanilang naging initial na assessment, wala umano silang naitala ng mga mayor na insidente bukod sa nangyaring shoplifting na agad ring nadakip ang suspect nito. Dagdag pa rito, umabot sa eight hundred thousand ang naging crowd estimate bandang alas siyete ng gabi kahapon. Matatandaan na bago pa man isagawa ang nasabing aktibidad ay nakapagtalaga na ang kanilang hanay sa kanya-kanya nitong mga deployment kung saan binubuo ito ng nasa mahigit two thousand na mga kapulisan, one hundred forty-two naman na mga personnel galing sa ibang ahensya at six hundred twenty-eight galing sa force multipliers. Samantala, hindi naman mahulugan ng karayom ang naging sitwasyon sa lungsod sa dami ng nakiisang deboto simula nang umalis ang andas ni El Divino Rostro sa oras na alas tres treinta ng hapon at andas ni Inang Peñafrancia sa oras naman ng alas kwatro diyes sa Our Lady of Peñafrancia Shrine papuntang Naga Metropolitan Cathedral. Sa naging Facebook post naman ni Naga City Mayor Leni Robredo, sinabi nito na binisita ni dating D I L G Secretary Benhur Abalos ang kanyang opisina kasama ang kanyang asawa na si Menchi Abalos ng Mandaluyong City, kung saan isa rin ang mga ito sa dumalo sa nasabing procession. Habang kasama rin na bumisita sa lungsod si Baguio City Councilor Vladimir Cayabas kasama ni Councilor Jude Diokno. Sa ngayon, hangad na lamang ng opisyal ang kapayapaan at kaayusan sa mga susunod pang aktibidad sa lungsod dahil hindi pa umano sa traslasyon natatapos ang pagdiriwang ng Peñafrancia Fiesta.
No, katatapos lang po ng ating uh, uh, traslasyon, ano po, and uh, ang initial assessment natin, um, very peaceful po ang uh, naging sitwasyon. Wala po tayong, uh, as of now, wala pong reported na uh, nakawan. Ano. Ang crowd estimate po natin, ano, mga bandang alas siyete ng gabi ay umabot po ng eight hundred thousand. Yan po ang crowd estimate.
Mula rito sa Bombo Radyo Naga, ito si Bombo Angelica Basquiña and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!